Kamusta mga par? Sa isang digmaan, isa lang ang pwedeng mangyari, ang matalo o manalo. Isa ang boxing na uri ng pakikidigma ng isang manlalaro kontra sa isa pang manlalaro. Ito ang tagisan ng galing, lakas at talino sa loob ng lona. Dito rin makikita kung gaano ka nga kahanda sa labanan. Kung matalo ka man, ay pwedeng natalo ka ng nakatayo at lumalaban hanggang sa huli. O kaya, matalo ka sa masaklap na pangyayari at ito ang matulog o kung tawagin nga ay knockout. Kung ikaw naman ang manalo, ay hindi pa dito natatapos ang laban dahil kailangan mo pang maghanda para kalabanin ang may hawak ng trono. Ngayong darating na Huwebes nga, 12 ng Oktubre taong kasalukuyan, ay dadayo nga po ang ating pambato, ang nag-iisang angas ng Pinas na si John Riel Quadro Alas Casimero, sa bansa na kung tawagin ay the Land of the Rising Sun. At ito nga ang Japan. At kakaharapin nga niya ang kanilang pambato na si Yukinori Oguni. Tara mga par, tignan natin ang kakayahan ng bawat isa. Si Yukinori Oguni nga po ay may taas na 5 feet 7.5 inches at may kartadang 21 wins, 8 knockouts at dalawa lamang ang talo. Medyo hindi nga po ito active sa boxing dahil simula noong 2016 ay isang beses lamang ito lumalaban kada taon. At sa huling limang laban nga po nito ay tatlo lang dito ang kanyang naipanalo. Paano nga ba makipaglaban ang isang Yukinori Oguni? Tara mga par, panoorin natin ang highlights ng isa sa kanyang naging laban. Ito ay kontra kay Jonathan Guzman Peña na isang knockout artist at nooy undefeated na may kartadang 22 wins at lahat nga po ito ay knockout. Hindi nga birong kalaban itong si Peña dahil sa lakas ng suntok ay siguradong may kalalagyan ang kalaban. Pero dito natin makikita ang diskarte ng isang Oguni kontra sa isang knockout artist. Kung atin nga mapapansin mga par, ay ginagamit nga ni Oguni ang kanyang tangkad at haba ng galamay. Masipag din itong bumato ng jab at higit sa lahat ay maganda ang patama sa katawan. At isa nga ito sa naging susi niya upang talunin ang hard hitter na si Peña. Kung ganito ang diskarteng gagawin niya kontra kay Casimero, ay may chance ngang matalo niya ang ating pambato dahil alam naman natin sa huling laban ni Quadro Alas kontra kay Philippus Nghitumbwa ay sa mga late rounds nga ay medyo kinakapos na ng hangin itong si Quadro Alas.
At dumako naman tayo kay Quadro Alas. Kilala nga natin itong si Quadro Alas na agresibo at mahilig bumitaw ng malalakas na suntok. Tara mga par, panoorin natin ang kanyang naging laban kontra kay Zolani Tete na mas matangkad pa kay Oguni at may kartadang 28 wins, 22 knockouts at 3 talo lamang. At ito rin si Zolani Tete ang may hawak ng fastest knockout nang patulugin niya ang kanyang kalaban sa loob lamang ng 11 segundo. At ito nga po ang highlights kung paano pinulbos ni Alas ang mas malaking kalaban.
Mga par, sa palagay nyo, isa ba itong upset win para kay Oguni? O ito na ang simula ng paghahari ni Quadro Alas sa Super Bantamweight Division?
And then he lands with two right hands to the side of the head.
And he's done. Look at this now. There's nothing really clean, conclusive. He got caught at the top of the head there, Tete, but he wasn't.
Antayin na lang natin ang resulta ng kanilang laban mga par sa darating na Huwebes. Salamat sa panonood at God bless.